Ulit.
Mga murang ilong, isang piraso lang nahuli.
Diyan muna din.
Nakuha din kami ng isang katang.
Wow. Saan ka tanong lang?
Bago isang pusit.
Nini yan.
Nagabisogo.
Send.
Saka malakapas.
Ay, mama.
Ayan, so
Tapos,
bago tambog na ba? Ay, tambog na eh.
ano to? Ipusit.
Dami huli.
Yan lang ang huli nyo.
Dalawang araw lang. Ay, tatlong araw lang kami.
Tatlong araw, inabot kayong gabi.
Abo, ang mga ano eh, ang tawag dito, yung mga nylon na putol-putol. Kawad.
Ikaw pa naman kayo, yun. Ayun, samaran. Ipot.
Ano.
Oh.
Aming huli. Toy, kunin mo na din, Toy.
Ha?
Yung ano ka mo na ano.
Ha?
Toy, pala sa mga ito, yo.
Tama na.
Ayan, nice na. Ito yung bata.
Kevin?
Para ka malagayan niya. Aming... Kayo saan? Kayo? Wala. Mamura lang natin sa palengke, tamba, no?
Murang tambal.
Malaki naman.
Sana,
Kaya nga. Hindi ka na mga tiyempo eh. Alanganin kasi oras. Sabado. Ikaw magkuha?
Oo, basta murang ilong.
Eh. Ang dami daw pag umaga eh.
Siya, sikip na, Jojo. Mga daming alimasag. Si Tito ni Pusit. Ha? Sa kay Tito ni Pusit. Eh, amin na lang. Sa kay Tito yan.
Yan o.
Mga pusit. Sino pusit ni Tito? Pwede kami mag-ingay na alimasag ya.
Oo naman.
Ay, ano to? Wedding plaza. Ha? Ulit.
Mga murang ilong. Isang piraso lang nahuli.
Diyan muna din.
Nakuha din kami ng isang katang.
Wow. Saan ka tanong lang?
Bago isang pusit.
Nini yan.
Doktor.
Nagabisogo.
Send.
Saka malakapas.
Ay, mama.
Ayan, so
Tapos,
bago tambog na ba? Ay, tambog na eh.
ano to?
Ayan.
Diyan muna, dyan.
Ding, huwag yan, Ding.
Ilang pirasong Tres Marias.
Si Tito ang pusit daw, Ked.
Ha?
Ayan.
Yan lang daw.
Kula ko na kin. Aray.
Eh, tumatalon pa pala niya.
Tigan lang eh.
<laughs>
Yan lang ang saya.
Ha?
Yan lang ang sayo.
Ano sa akin?
Ay, yun lang ang
Hindi.
Ha?
sayo.
Salo mo naman din.
Parang hindi.
Salo kami dyan.
Ba't ito warak?
Ito yung pusit eh.
Warak man to.
Masarap nga yan eh.
Kuya, may isang warak na pusit.
Bigyan natin si Ito masuk to.
Ay, na ano. Wow! Wow!
Ay mo na?
Ayoko yan. Sa'yo na yun niya.
Kunin mo ito, alimasag, oh.
Balik ko na din limasag.
Wow, alimasag.
Kunin mo alimasag. Oh.
May na tayo alimasag.
Marami na limasag.
Ato. Kaya mo to, kuya?
Pansinigang.
Lagyan mo ito dyan, oh.
Lahat? Baka wala ka man namin niya.
Ha?
Kay dito lang yung malaki.
Kuha ko ilang piraso. Ang tambog.
Ito.
Nile, Nile, hanap ka ng hangiran. Ito yung hangiran mo, damit ni Papa mo, be.
Yan lang, dami.
Ito yung piraso, tambog.
Hangiran na.
Oh, ayan.
Hindi.
Thank you.
Yan lang ang saya.
Ha? Opo.
Unti man lang sa'yo.
Okay na ito sa akin. Ako lang naman isa.
Ha?
Ako lang isa.
Ay, walang isa. Ay, may lima.
May buhay pa.
Nakakiparte. Ang buhay pa, oh.
May lima.
Yan, yan. Yan.
Sakit na makatinik eh.
Ayan, oh.
Baka mo daw din.
Ito, sa Sabado to. Ano tayo, lambat tayo.
Oh, Sabado sama ka sa akin umaga. Katang.
Hindi ako madagat na sa Sabado eh.
Nakakiparte. Yan. Malakapas. Palad. Masarap to pag malaki. Bisugo. Yan.
Eh, kaso isa lang nakuha yung malaki, di ba?
Sauce. Oh.
Yung masarap yung malaking pusit ng ganun.
Aroy. Hindi, ilagay mo to eh. Ito, bigyan mo pa doon. Ayoko niyan. Ayan, oh. Pangalawang gabi. Naabot na kami ng tatlong area. Ayan na. Ayan. Okay na eh. Pang ulam. Isa <clears throat> hindi ka sa palengke. Magkano ang kilo? 1, ano? Galunggong, 180. Ayan. Tulingan, 180. Ayan. Ito, sariwan-sariwa. Huli ng ano, isdang tabi.
Binta mo to, yung malaking pusit.
Ha?
Malaking pusit ganun.
Tama lang yan.
Nakahuli tayo.
Okay.